Mga kapatid, ang topic natin ngayon ay patungkol sa The Great Tribulation or sa malaking kapighatiang daranasin ng mundo. Ano po ang ibig sabihin ng The Great Tribulation? Ito po ay binanggit ng Panginoong Kristo sa Aklat ng Mateo, Kabanata 24 at ang talata ay 21. Ang sabi dito, sapagkat sa panahong iyon, ang mga tao ay magdaranas ng napakalaking kapighatiang hindi pa nararanasan mula nang likhain ang sanlibutan hanggang ngayon at hindi na mararanasan pa kahit kailan. Ibig sabihin mga kapatid, itong kapighatian na ito na darating o mararanasan sa mga panahong darating, ito po ay minsanan lang po. Isang beses lang na mararanasan ng tao pero hindi na mauulit pa. Alam niyo mga kapatid, pwede po tayong mag-isip ng mga bagay na pinagdaanan natin sa buhay na sabihin natin napakahirap ng sitwasyon na ating buhay, na po pwede natin ikumpara dito sa binabanggit ng ating Panginoon Kristo na kapighatian. Ano ito mga kapatid na kapighatian na ito na darating? Ibabasahin ko sa inyo mga kapatid ang pitong mangkok o pitong salot, pitong puot ng Diyos na ibubuhos dito sa lupa. Kung ano ito mga kapatid, abangan nyo ito mga kapatid. Revelation chapter 16 o sa Pahayag, Kabanata 16, mula sa templo'y narinig ko ang isang malakas na tinig na nag-uutos sa pitong anghel, humayo kayo at ibuhos niyo sa lupa ang laman ng pitong mangkok na siyang puot ng Diyos. Malinaw po ito na ibubuhos na itong pitong mangkok na ito. Ito po ay pumapatungkol sa puot ng ating Panginoong Diyos sa tao. Ang sabi dito, nang humayo ang unang anghel at ibinuhos sa lupa ng laman ng dala niyang mangkok, dahil dito nagkaroon ng mahapdi at nakakapandiring sugat ang mga taong may tanda ng halimaw at sumamba sa kanyang larawan. Unang mangkok pa lang mga kapatid ay mayroon ng napakahapdi at nakakapandiring sugat. Mga kapatid, dito sa Biblia, ang nakita natin dito na nagkaroon ng isang nakakapandiring sugat ay si Job, isang lingkod ng Panginoon na ipinahintulot ng Diyos na ito ay mangyari sa kanya, na ano ba't yung kanyang katawan ay halos tadtad ng sugat mula sa ulo hanggang sa talampakan, at ito po mga kapatid ay inuud pa. Kaya ang sabi ni Job doon sa Kabanata 7 at ang talata ay 5 sa Aklat ng Job, Sabi dito, itong buo kong katawan ay tadtad ng mga sugat, inuuod, kumikirot ang nanay lumalabas. Ang mga araw ko'y lumilipas na walang pag-asa, kay bilis umiikot parang makina. Kapag naranasan po ng tao ang isang sakit na ito, na nakakapandiring sakit, na mga sugat, inuuod ang kanyang katawan, nagnanaknak, maging ang ating mga mahal sa buhay ay pupwede po tayong itanggi. Pupwede po tayong pagtabuyan. At ang mga ospital na pupwedeng pagdalhan nito ay pwede po itong magresulta sa pag-back out ng mga manggagawa sa ospital. Dahil ito po ay nakakapandiring sakit at ito po ay nakakahawa. Isang bakterya na kumakain ng laman. At sabi dito, nang ibuhos ng ikalawang anghel ang laman ng kanyang mangkok sa dagat, ang tubig ay naging parang dugo na patay na tao. At namatay ang bawat nilikhang may buhay sa dagat. Mga kapatid, napakalaking disaster o napakalaking problema po kapag po ang dagat natin ay namatay ang lahat ng lamang dagat. Wala na po tayo mapagkukunan ng mga isda. Lahat ng nakukuha sa dagat ay mawawala at hindi natin pwedeng kainin. Yung nga pong red tide, di ba? Hindi natin makain yung mga lamang dagat. How much more ito pong salot na ito na ibabagsak ng Panginoon sa dagat, ito po ay magkukulay dugo at ang lahat ng may buhay sa dagat ay mamamatay. Babaho ang dagat. Ano pat ang tubig ay parang dugo ng patay. Ito po yung magiging kalagayan. At matitigil siyempre ang lahat ng business o negosyo sa karagatan. Ito po ay napakalaking disaster. At alam nyo ba mga kapatid, hindi pa tapos yung salot, unang salot na ibinuhos ng unang anghel. At ibubuhos na naman yung pangalawang salot at hindi pa natatapos yung salot na yon na dalawa. Ibubuhos naman yung pangatlong salot. Ibinuhos ng ikatlong anghel ang laman ng kanyang mangkok sa mga ilog at mga bukal at naging dugo rin ang mga ito. Narinig kong sinabi ng anghel na tagapamahala ng tubig, ikaw ang banal na nabubuhay ngayon at noong una. Matuwid ka sa ginawa mong paghatol sa mga nagpadanak ng dugo ng mga hinirang at mga propeta. Binigyan mo sila ng dugo upang inumin. Iyan ang nararapat sa kanila. Alam niyo mga kapatid, napakatinding salot po ito. Dahil ang mga bukal ng tubig, ang mga ilog ay siyang pinagkukunan po natin ng ating inumin. Sabi po natin, Di bali nang mawala ng ilaw, wag lang tubig. Pero mga kapatid, disaster po ito. Dahil kapag ka wala ang tubig natin na inumin, isang araw lang hindi tayo makainom, malaking problema po ito. At mapipilitan tayong uminom ng tubig na yon na kahit kulay at lasang dugo pa dahil gusto nating makasurvive. Yun po ang mangyari sa mga darating na panahon. Wala na pong maiinom na tubig na sariwa, hindi kulay dugo na. Lahat ng bukal. Mga kapatid, ito pong binabanggit dito sa aklat ng Revelation, hindi po ito portion lang. Ito po ay buong mundo, buong sanlibutan ang pangyayari na ito. Hindi lamang po ito, halimbawa sa Pilipinas lang, hindi po. Ito po ay buong mundo. Ibinuhos ng ikaapat na anghel ang laman niyang mangkok sa araw, at ito'y binigyan ng kapangyarihang sunugin ng kanyang matinding init ang tao. Nasunog nga sila, ngunit sinumpa pa nila ang pangalan ng Diyos na may kapangyarihan magpadala ng ganong salot sa halip na magsisi, talikdan ang kanilang mga kasalanan at magpuri sa Kanya. Dito mga kapatid, sa pang-apat, apektado yung init ng araw. At napakalaking disaster po ito kapag ka ang init ng araw ang siyang susunog sa atin. Wala pong mabubuhay na mga livestock, mga hayop natin. Wala pong mabubuhay na halaman. Napakalaking problema po ito. At dito po ay matututo ang tao na kumain ng kanyang kapwa-tao. Ito po ay nasusulat sa aklat ng Jeremias, Kabanata 19 at ang talata ay 10. Pakinggan niyo mga kapatid na mabuti. Kukubkubin ng mga kaaway ang lungsod na ito upang ang mga nirahan dito'y patayin sa gutom at dalhin sa matinding gutom ang mga tao. Kakainin nila ang laman ng kanilang kapwa at pati ang kanilang sariling anak. So mga kapatid, para makasurvive ang tao dito sa gutom, mga kapatid, sa uhaw at gutom, pati yung kanilang sariling anak, pati yung kapwa-tao
ay kakainin na nila ang kanilang
Nakakapangilabot ito mga kapatid. Nakakapandiri, nakakapangilabot. Sabi doon sa Deuteronomy chapter 28 verse 54, sino man sa kanila ay hindi niya bibigyan ng kinakain niyang laman ng kanyang anak sa takot na mawalan siya ng makakain, ganyan ang aabutin ninyo sa pagkubkob ng inyong mga kaaway. So mga kapatid, nakita natin dito na ang magiging sitwasyon ng mundo, ito po ay pati yung mga tao ay magiging maramot doon sa kanilang kabuhayan, sa kanilang kinakain. Ayaw na nilang magbigay sa kapwa nila tao dahil sa takot na sila man din ay maubusan ng pagkain. At alam niyo mga kapatid kung ano yung pinagdadamot nila. Yung kanilang kinakain ay kapwa-tao. Nakakadiri talaga at nakakapangilabot ang sitwasyon na ito mga kapatid. Nung ibuhos ng ikalimang anghel ang laman ng hawak niyang mangkok sa luklukan ng halimaw at nagdilim ang kaharian nito, napakagat-labi sa kirot ang mga tao at isinumpa nila ang Diyos dahil sa dinaranas nilang hirap na taglay ng mga sugat. Gayunman, hindi pa rin sila nagsisi at tumalikod sa masama nilang gawain. Tuloy-tuloy po yung salot. Hindi pa natatapos yung isa, mayroon naman pangalawa. Hindi pa natatapos yung unang salot, yung pangalawang salot, pang-apat, mayroon naman panglima. Sabi ng Panginoon, kung hindi papaiksiin ng Panginoon ang araw ng paghihirap na ito, walang matitirang buhay. At sabi dito mga kapatid, ibinuhos ng ika-6 na anghel ang laman ng dala niyang mangkok sa malaking ilog Euphrates. Natuyo ang ilog at nagkaroon ng landas para sa mga haring mula sa silangan. At nakita kong lumalabas mula sa bunganga ng dragon at ng halimaw at ng bulaang propeta ang tatlong karumaldumal na espiritu anyong palaka. At ito'y may mga demonyong gumagawa ng kababalaghan. Nilibot nila ang lahat ng hari sa buong daigdig upang tipunin para sa labanan sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. So mga kapatid, may digmaan pa rin. At ang dyablo ay tinitipon niya yung mga hari sa mundo para ihanda sa pakikipaglaban sa araw ng Panginoon. At sabi dito mga kapatid, ibinuhos ng ikapitong anghel ang laman ng hawak niyang mangkok sa himpapawid. May nagsalita ng malakas na ganap na. Kumidlat, kumulog at lumindol ng napakalakas. Ito ang pinakamalakas na lindol sa buong kasaysayan ng sangkatauhan. Talagang napakalakas. Hati sa tatlong bahagi ang malaking lungsod at nawasak ang lahat ng lungsod sa buong daigdig. Hindi nakaligtas sa parusa ng Diyos ang tanyag na Babylonia at pinainom ito ng alak ng kanyang matinding puot. Nahawi ang lahat ng pulo, gumuho ang lahat ng bundok Umulan ng malalaking tipak ng yelo na tumitimbang ng halos 50 kilo ang bawat isa. At nabagsakan ang mga tao at nilait nila ang Diyos dahil dito na nakakapangilabot ang salot na ito. Nung ibuhos ng anghel ang ikapitong salot, mga kapatid, lumindol, kumulog at kumidlat. At tandaan natin mga kapatid, lumindol ng ubod ng lakas na hindi lindol na hindi pa nangyayari sa buong kasaysayan ng panahon o ng daigdig. At nahati sa tatlong parte ang mundo. Ayon sa ating binasa, nagiba ang mga bundok. Grabe ito mga kapatid. Mabubuhay pa ba ang tao nito? Talagang sobrang hirap talaga ito mga kapatid. At hindi pa natapos doon. Umulan ng tipak-tipak na yelo na tumitimbang ng 50 kilo. Mga kapatid, isang ganitong yelo nga lang ang tumama sa ating ulo. Talagang may paglalagyan tayo. At sabi dito, nabagsakan ang mga tao. Ito sa halip na magsisi ang mga tao, lalo pa nilang nilait ang Panginoon. Doon sa panghuli nating binasa, nakakapangilabot ang mga salot na ito. So mga kapatid, narinig ninyo at natunghayan ninyo yung salot na mangyari sa huling panahon mga kapatid. Ito ay nagpapaalala sa bawat isa po sa atin na habang mayroon pa tayong panahon, magbalik loob na tayo sa ating Panginoong Diyos. Dahil darating ang araw mga kapatid na puot ng Diyos ang babagsak sa mundo. Nasa panahon pa po tayo ng grasya, ng biyaya ng Panginoon. Anytime tayong tumawag sa Kanya, anytime tayong lumapit sa Kanya, nariyan po ang kamay ng Panginoon nakabukas para sa atin. Pero ang puot ng Diyos sa panahong darating, wala na pong grasya sa panahon na yon. Kundi ibubuhos ng Diyos yung ubod ng kanyang galit, puot sa sanlibutan. Kaya mga kapatid, tayo po ay nananawagan sa ating mga kababayan, sa ating kapwa, na habang may panahon pa, wag nang ipagpabukas pa. Ang dapat nating gawin mga kapatid, tanggapin si Kristo Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas na ating buhay. At tayo po ay magdaranas ng katiwasayan sa ating buhay. Binabanggit mga kapatid sa aklat ng Malachi, chapter 4, na ipapakita ng Diyos sa atin ang pagkakaiba ng mga taong naglilingkod sa Kanya at ang pagkakaiba ng taong hindi sumusunod sa Kanya. Sa aklat ng Thessalonica, chapter 1 verse 8, ang sabi niya, nang sabi ng Panginoon, papariyan ako sa isang naglalagablab na apoy Parurusahan ko ang mga taong ayaw kumilala sa akin at ayaw sumunod sa mabuting balita ni Kristo. Habang may panahon pa po tayo, huwag nang ipagpabukas kundi now na. Ang sabi ng Aklat ng Hebreo, Kabanata 3 at ang talata ay 15, kapag narinig ninyo ang salita ng Diyos, huwag na ninyong pagmatigasin pa ang inyong puso. Mga kapatid, marami pong salamat. Sana'y nagbigay ito sa atin ng kaalaman. Sana'y nagbigay ito sa atin ng puso na mayroong tayong pusong lumapit sa Diyos. So salamat sa inyong pagsubaybay. Salamat sa inyong panonood ng aking video. Kung hindi pa kayo naka-subscribe sa aking channel, Christ Follower TV, i-click nyo lang yung bell button dyan sa baba para lagi kayong ma-notify, para lagi kayong ma-update sa lahat ng video na ipapanood ko para sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat mga kapatid at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Jesucristo.